Good day sa inyo. Ang topic natin ngayong araw na ito ay tungkol sa muscle cramps o yung namimitig na binti. Ano po? Madalas, nagigising tayo sa gabi, ang sakit-sakit ng paa natin, tapos naninigas, nagka-cramps na pala, ano po. Maraming dahilan ang pagkakaroon ng cramps, ano po. Maaring napagod o overused ang ating muscle, dehydrated, so kulang sa iniinom na tubig, at nagkulang din sa electrolytes, kulang sa potassium, magnesium at calcium, or kaya naman merong sakit sa nerves, like nerve compression, diabetes, at yung mga buntis, nakakaranas din ito, ano po. Diba parang maninigas yung paa mo, kasama na yung daliri mo dyan, ano. Ngayon, anong mga pwede natin gawin, ano po? Stretch ang muscles natin. Ito, yung muscles natin dito sa binti, yung gastrocnemius, yung ating hita, yung harap at likod, yung hamstrings, tsaka yung quads. Idiretso nyo lang po. Ganun po ang pag-stretch. Or pwede nyo kunin yung mga daliri nyo at iharap papunta sa inyo. Ganun po, hihilahin nyo papunta sa inyong face. So, nai-stretch nyo na siya in that way. At pagkatapos, pwede nyo rin siyang imasahe para gumanda naman po yung blood flow dun sa inyong paa or binti. Ano po. Pwede rin ang hot compress. Kumuha lamang tayo ng maligamgam na tubig. Pwede nyong lagyan ng Epsom salt na bibili ito sa mga groceries. Ano po. Yan. Tapos tutunawin nyo dyan. Tapos itong towel, yan ang gagamitin nyo na pang hot compress doon sa lugar na madalas mag-cramps, ano po, ganyan. Kasi itong Epsom salt, meron po yung kasamang magnesium, ano po. Tapos, syempre, kailangan nating uminom ng 8 hanggang 12 basong tubig sa araw-araw. Pwede rin po yung mga sports drink kasi meron niyang taglay na electrolytes. At syempre, kakain tayo ng mga pagkain mayaman sa calcium katulad po ng keso, gatas, soya milk. Pagdating naman po sa magnesium, yung mga nuts, yung mga seeds, buto-buto, at marami rin po ang soya milk, yung mga tofu, tokwa at taho. At pagdating naman po sa potassium, syempre saging, patatas na may balat, at saka yung orange or orange juice. Yan po yung damihan natin ng kain, ano po. Ano ang mga nababagay na exercise? Stationary bike kasi nai-stretch niya yung ating mga binti, ano po. At syempre, bago tayo matulog, ugaliin na natin i-stretch ang ating binti. Kung merong mag-i-stretch sa inyo, better. Pero kung hindi, kayo na lang po ang magdiretso ng inyong binti. Tapos po, medyo i-stretch natin dun sa gawing paa para hindi tayo magka-cramps sa gabi. So sana po maiwasan na natin ang mga feeling na cramps sa gabi. Salamat po.